Ah. Hello guys. Tungi ah. Uhuy, blessing, dami kong huli. Magandang umaga mga kasipag. Panibagong araw, panibagong buhay sa umagang ito. Panibagong adventure na naman. Uh, dito ako ngayon mga kasipag sa tinatawag nilang kababawan ng Tanabag. Ay, hindi na ako mag-aarya ng aking multiple long line mga kasipag kasi tanghali na. At uh, tinatiming ko kung anong oras talaga kumakain yung mga kugita ngayon. So arya tayo ng ano, ating sandata, ating D I Y octopus trap mga kasipag. Ang dati kong uh, trap mga kasipag ay nasira na. So ngayon yung yung extra D I Y octopus trap ko na naman yung gagamitin ko. Ito mga kasipag, oh, medyo matagal ko na ito hindi nagagamit, bago pa tingnan. Pero matagal na rin to. Kahapon na-damage na talaga yung pinakapaborito kong trap. Kaya pahinga muna siya, tayusin ko pa yun. Arya tayo mga kasipag. Sana ay maganda yung resulta ng hulihan ngayon. Kasipag. May nagpabigat mga kasipag. Uh, laki mga kasipag. Laki. Uh, thank you Lord. Ay, salamat. Thank you Lord. First catch mga kasipag. Eh, medium size. seven thirty pa lang. Awa ng Diyos. Eh, sipag at tiyaga lang talagang kailangan mga kasipag. Dumating ako dito six thirty. Nag-arya na ako mga kasipag. Ngayon ay seven thirty. Sakto talaga isang oras. Ayun. First catch, medium. Ano, makadagdag tayo. Uh! Sabi, nagpabigat naman bay.
Jom!
Large!
Bye!
Large bay!
<laughs>
Yan talaga!
Second cut! Woo! Thank you, Lord.
Large bay!
<laughs> Ah?
Large!
Ayun, bay. Para medium lang. Eh, si kasipag na marsing. Thank you, Lord. Second catch. Dako na gyud oh.
Yan talaga! Boundary!
<laughs> Ayo, bay. Ilan na rin, bay?
Dalawa bay?
Dalawa.
Oo.
Tama, mga kasipag, dalawa na rin sa kanya. Ang gamit niya ay ano, yung fake octopus. Tinatawag na patlong dito sa Palawan. Parehas na kami mga kasipag. Kadalawa na. Alright, second catch. Sana makadagdag tayo ulit mga kasipag. Nagpabigat na naman. Pabigat mga kasipag. Lord, pangatlo na. Pamalo. Thank you, Lord. Third catch mga kasipag. Small size mga kasipag. Oh. Halos kalahating oras mga kasipag bago siya sumunod sa pangalawa. Yun na, kasipag. Bigat na naman. Bigat na naman mga kasipag.
Uhuy, thank you Lord for catch. Ooh. Lord. Likot-likot niya mga kasipag. Grabe kalikot. Okay, fourth catch, small size. Pinagpala tayo ngayong araw. Kasi pinagkalooban tayo ng apat na piraso mga kasipag. Hindi man tayo nakahuli sa ating multiple long line para makapagpain para sa ating pakaway. Pero dito naman sa paghunt natin ng kugita mga kasipag, ay nakadali tayo ng apat na piraso. Salamat sa Diyos. Boundary na to mga kasipag. Right. Itong pinaka malaking huli ko. So, mga kasipag, yung dalawa. At sumunod itong dalawang small mga kasipag. Thank you Lord. Nakaapat tayo. Pauwi na ako mga kasipag, magutom na talaga. Next adventure naman. Awa ng Diyos, magandang panahon bukas, lalaot ako ulit mga kasipag. Kasi ito lang talaga ang hanap buhay ko. Pero kung makapagdayo na yung mother boat mga kasipag, uh, makapagbahagi naman ako sa inyo ng ibang, iba-ibang adventure, iba-ibang fishing na klase mga kasipag. Kasi doon sa dayo, hindi lang pangungugita yung pwede naming hanap buhay. Hindi lahat ng klase mga kasipag. Paggamit ng nylon, mano-mano o yung panggabi mga kasipag.